Ayan po mga ka-friendships. Andito po tayo kay Mr. Bean at titingnan po natin dito kung ano po yung laman basura. Ay, hindi ko alam. Magmamadali po ako dito kasi may trabaho pa po ako. So, ayan, may mga dog food po. Oh. Ayan po. Mga chips. Ayan. Wow! Ayan po. Oh. So magmamadali po tayo dito. I think yung empleyado, nag-o-open po sila. Wow. Ang dami mga sausage. Ayan. Tingnan natin. Nag-o-open po sila dito ng di ko alam anong oras sila mag-open, pero quick po yung gagawin natin. Ang dami, oh. So, mga chips. Ayan. Kunin natin ito. So, parang wala na ata. So, ako'y alis na po dito mga ka-friendships. Hindi ko alam kung kukunin ko ito. Kasi, Ayan, alis na po ako dito. Sayang yung mga dog food, oh. Hindi pwede pa ito. Wow. Sayang talaga. Pero ako'y alis na po dito. Paalam. Ayan. Ito na po yung nakuha natin kay Mr. Bean. Mga ka-friendship ko. Kasi alis na po ako. Madali ako kasi may work pa ako bukas ngayon. So, ayan, may mga pagkain. So, alis na po ako. Paalam.
Hello, hello po mga ka-friendships. Kararating ko lang po ng bahay. Galing po tayo nagtrabaho. So, ayan po, ito na po yung mga nakalkal natin kay Mr. Bean kaninang madaling araw. So, hindi ko po binigay sa kanila kasi nakalimutan ko. Kailangan ko pala ito i-film muna bago ko ibigay sa kanila. So, naintindihan naman nila. Sabi nila, okay. At bukas ibibigay ko po ito. And dito po may nakuha po tayong potato chips. Ayan, honey barbecue. So, ayan po. Din dito, may nakuha din tayong chips. Ayan, hindi po siya madami, no, pero at least naisip po natin yung mga pagkain doon sa basurahan. At ito ay pakinabangan ng iba. Ayan po. So, dalawa po yung nakuha natin na chips. So, ayan. And then, may pizza, snack rolls. Buti po kasi malamig <laughs> yung panahon. So, nakalagay lang po ito sa cooler. Ayan. So, ayan po. Ito, may nakuha tayong ito po. Ayan. So, ilan ba yung nakuha ko? So, ayan, ganito na lang natin, no? So, ayan po, may, I think tatlo po yung nakuha ko. So, ayan pa. And then, may nakuha tayong mga crispy or rice crispy. Ayan, so, dalawa. And then, mga sausage po. Ayan, ito po yung mga sausage na nakuha natin kay Mr. Bean. So, ayan.
Yung isa pa naman, gustong-gusto niya yung sausage. <laughs> Tapos, ito po yung ating breakfast steak na parang burrito po siya. Burrito, burrito. So, ayan po, oh, marami po tayong nakuha, no? And then, ayan pa, may sausage. May sausage. So, may sausage pa dito. And then, ito po, oh. Ito lang yung nakuha natin. Hindi siya madami, pero at least po, naisip po natin yung mga pagkain doon. So, marami na naman po ang mapapasaya ko nito bukas. Masaya na sila kanina sana. <laughs> Kaya lang sabi ko, ay bukas ko na pala ito ibigay kasi mag-ano pa ako, mag-film pa ako. Tapos tawa sila ng tawa. Dalawa lang yung mabibigyan ko nito. So, wala po si Lolo Donald. So, ayan, so hindi ko alam kung papasok siya bukas. Pero ito na lang yung dadalhin ko para ibigay ko po sa kanila. So, ayan lang mga ka-friendships. Napaka-simple lang yung harbatan natin kanina. So, pero nag-uumapaw naman po sa masasarap na pagkain. <laughs> So, ayan lang po. Magpapaalam na po ako dito. At mamaya po, magda-dumpster dive na naman po ako. So, sana makakuha tayo ng mga iba't ibang gamit na pwede pa nating maisalba or pakinabangan ng iba, at mga pagkain din mga ka-friendship. So, ayan lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood ng aking dumpster diving adventure. Sana po ay nag-enjoy po lahat sa aking video. Ayan po, magpapaalam na. Ingat po kayo lahat dyan. And always remember, be kind to one another. God bless, and I will see you guys sa ating next dive. Paalam!